Pansit Batil Patong ba ti kayat yu aramanan mga ka-J C Q? Haanen nga umadayo wenno agbiyahe nga agturong iti probinsya ti Cagayan wenno Isabela. Tangamin ket addan iti ili ti San Nicolas iti probinsya ti Ilocos Norte. Adaytoy ti aw-awagan da ita a very patok kadagiti Ilocano ken dagiti aggapgapupay kadagiti nadumaduma a probinsya iti umabagatan na paset ti Luzon. Daydaywen da itan ti Poy's Pansit Batil Patong a masarakan iti Barangay twelve, San Nicolas, Ilocos Norte. Dagiti mahilig ti kastoy a makan ket rantaen da pay a mapanramanan idiay Tuguegarao City. Tapagaammo ti kaaduan ket ti Pansit Batil Patong ket originated idiay Tuguegarao City iti probinsya ti Cagayan. Ngem kadayta agundaway mga ka-J C Q ket addan iti Ilocos Norte adaytoy ita ti talaga a pagdudupudupan dagiti tattao. Bigat, aldaw, malem, ken patipayen ti rabii. Kuna ni Kuya Poy's, ket sabsabali ti ramen na ti Poy's Pansit Batil Patong iti Ilocos Norte. Tangamin, ket adda dagiti inlaok da a sangkap na adaytoy ita ti mangituntunda ti panagsubli-subli dagiti customers da. Adaytoy pa ita ti rason no apay adaydaywen dagiti kabkabangibang a probinsya iti pagilian a Pilipinas a mahilig ti Pansit Batil Patong.
So yung Poy's Pancit Batil Patong, actually nag-start siya sa Solsona, dito sa Ilocos Norte.
Mm.
Until lipat ni, lumipat dito sa San Nicolas.
Mm.
And then, yung first day namin, uh, prior for the opening, nag-viral na yung post namin sa social media, especially sa Facebook.
Yes po. Mm. Yes po.
Then, pagdating na ng opening, so yun na siya, dagsa na yung mga tao. Umuulan pa yun, bumabagyo, pero napakadami yung tao. So doon na nag-start yung uh, pag-grow ng business ng Poy's Pancit Batil Patong.
Yes, sir. Sir, 'pag Batil Patong, ah, alam naman natin na galing po ito sa northern parts of the Philippines. So, ah, may kakilala ba kayo or taga saan yung may-ari po ito?
Actually, yung may-ari po is, yung father po niya is from Tuguegarao.
Ah, okey sir, oo. So, kinuha dito?
So, since the beginning, so gusto niya talaga mag-put up ng business na Pansit Batil Patong. Until dumating na nga yung araw na yun, so eto na sa Poy's Pancit Batil Patong.
Oo. Yes po. So, sir, ang sabi nila parang kakaiba daw yung lasa. So, paano, ano ba yung sikreto ninyo dahil, ah, hindi natin, um, ah, inaasahan na magiging ganito?
Uh, according kay uh, Poy's Pancit Batil Patong, it takes four thousand plates bago niya na perfect yung tamang lasa or yung pinakamasarap na lasa ng Pancit Batil Patong.
Hmm. Mm. Yes po. So, sir, bakit may kal ah, kabatiti?
Ah, Patola.
<chuckles>
<laughs> Bakit may patola or kabatiti sa Ilocano?
Pat oo. Oo.
So this is a classic or traditional na pancit batil patong. Kasi ito talaga yung mga pina, sinauna na pancit batil patong.
Oh, okay, sir.
Yung may kabatiti or patola, toge.
It depends to the customer, sir, kung gusto nilang ilagyan.
Ah, yes, kasi meron yung ah, nagre-request na ah, wala or kung meron, yan po. Kasi hindi naman kasi lahat is gusto yung ano, lagyan ng kabatiti.
Oh, okay.
So pwede nila i-request eh, na i- i-off yung ano.
Sir, may tagagawa ba ng ginagawa niyong pansit? Or linuluto niyong pansit?
Ah, from Cagayan din po, Echague, uh, Isabela.
Noodles? Oo. So lahat ng mga noodles galing Isabela, sir?
Yes po.
Ah, okay. So yun yung sikreto na isa.
Opo, kasi heavy yung pansit namin.
<laughs> Oo.
Heavy yung, so hindi, di, ano, iba siya sa nabibili dito na Mickey.
Oo.
So, iba siya ta, iba siya.
Hmm. Oh, okay po. So, sir, ah, sa ngayon, ah, ano po yung oras ng opening ninyo at ah,
Nag-start po yung preparation pa namin is eight o'clock, pero yung serving pa namin is ten A M. So, mga eight or nine, may mga tao nang naghihintay.
Hmm.
Pumipila na para sa mauna sa pila sa Poy's Pancit Batil Patong.
Mm, mm, mm. Na, sir, lahat po ng mga nagpo-post sa internet, social media, viral. So, paano ninyo ino-accommodate yung mga nagiging customers ninyo dito?
Ah, sa dagsa ng tao.
Yeah, oo.
So, naka-adapt na kami sa dagsa ng tao from the since the start ng business.
Mm. Mm.
So, ginagawa namin is, yun nga, nililista muna namin ah, batch by batch kung sino yung unang dumating. So, sila yung unang lulutuin na i-cater, ganyan.
Mm. Mm.
So, yun nga, biglang ano, biglang nag-boom.
Mm.
Parang blast na ano, na sumabog na lang sa social media.
Mm. <chuckles>
<laughs> Siguro one way na factor is wala pa kasing talagang authentic or legit na Pancit Batil Patong dito sa Norte.
Yes, sir. Oo.
Kasi nasanay tayo sa empanada, sanay tayo sa Migi.
Oo, oo.
So it's very new for them na makita na mas malapit na, no need ka lang pumunta pa ng sa kabilang probinsya.
Mm, yung lasa talaga, iba. Tuguegarao.
Yan.
Oo, oo. Sir, pag Batil Patong dinadayo dun sa Tuguegarao. So, kung ano po yung lasa sa Tuguegarao, ganun din po dito, yung lasa po dito yung ah, linuluto ninyo, sir?
Yes, we, we know that. Yes, we we claim it as uh, authentic kasi siguro hindi naman siguro mag-grow yung business, hindi naman siguro pabalik-balik yung tao kung hindi po authentic yung Pancit Batil Patong pa namin.
Yes, oo.
Hindi rin siguro sisikat yung negosyong nito kung hindi po authentic.
Oo. Opo, oo.
So, and isa siguro sa sekreto namin is, sabi nga nila, masarap.
Okay po. Sir, pag-invite mo po sa lahat ng mga hindi pa nakatikim na taga Ilocos Norte po.
Yan, sa mga taga Ilocos, kahit mga taga Abra, Ilocos Sur, and Cagayan, pumupunta po dito para tikman po yung Pancit Batil Patong ni Poy's.
Oo.
Mapanramanan itan mga ka-J C Q, ta sika met ti sumaruno ang mapapaumwaw sa sarap ng Poy's Batil Patong sa San Nicolas, Ilocos Norte. Para ti J C Q Online T V Channel, Joey Cordero Quiaoit, nagipadamag.